Ito po yung tubig na may asukal.
Isa. Ah. Up. Ayo pa na. Okay. Okay. Ano ano? Labha ni ba? Hmm. Ay. Medyo man dagan. Pero
May something wrong. May isang naiwan guys na itlog. Ito po yung unang itlog guys kasi nilagyan ng number 1. Yan o.
Bilang na isa. Luoy pod. Hangad na mga sa langit. Dara dara.
Ilan lahat guys? Anim. Anim na piraso po yung sisiw niya. At tingnan natin muna guys yung ating sisiw guys. Ikapitong araw to guys ng ating sisiw sa ating nilagay dito. At tinanggalan ko na ng tarpaulin guys para diretso po yung kanyang dumi sa baba. Ayan po. At ngayon ay at dito man guys, kasi mayroon naman tayong ilagay na bago pang napisang sisiw. Ito, may handa na po tayo dito guys. Mayroon po tayong karton na nilagay dyan. Yung pakainan natin at yung tubig. Yan po ay may asukal na. Yan po ang ating paglagyan ng ating sisiw ngayon. At ito na yung ating sisiw guys. Lahat yung apat na itlog na iniwan natin dito ay napisa na lahat guys. Ayan. Lagay natin doon. Ayan. Sana madala natin yung apat. Oh, ang cute. Okay guys. Oh, ito na. Diyan na kayo ha. Yan. Mayroon na po tayo nakaharang dyan kasi baka makalabas naman at kainin naman ng pusa. Kunin na natin yung ina, yung ating inahin. Okay, ito na. Yan. Yan na po, maglagay po tayo ng kanilang pagkain. Lagay lang natin dyan sa carton guys. Kasi hindi pa kasi makaabot yung mga sisiw dito sa lagayan. At lagyan na rin natin ang lagayan guys. Yan.
Yan po. Ang sa akin dito ay aabot ng 20 days bago natin ilagay dito po yung mga sisiw. Kasi kapag 18 days pa lang ay simula pa lang magbiak yung itlog. At saka 19 days ay mayroon na pong mga sisiw pero hindi pa malakas. Pag abot ng 20 days ay ayan na po ang ating mga sisiw. Mga malalakas na sila at pwede na nating ilagay dito sa kulungan. Ganito po yung ating pag-aalaga guys sa ating mga inahin. At magkaroon tayo ng sisiw, yan po. Kasama po yung inahin dyan sa ating mga sisiw. Yun po ang aking pamaraan sa pag-aalaga ng mga sisiw. At ito po yung kaibahan guys. Dito po sa ating nilagay na natin na inahin dito ay kunti lang ang sisiw dahil po hinayaan natin po itong makagala at hindi po nakastahan, kaya wala pong similya at kunti lang ang sisiw. At doon naman sa kabila, dahil po nasa breeding pen, lagi siyang makastahan at nakikita naman ninyo na isa lang ang itlog na hindi po nabiak. Kaya napakaiba talaga ang pagkakaiba ng dalawang inahin. Kapag nakastahan po talaga ay marami pong sisiw. At ngayon guys, mayroon po tayong inahin na ipapakita sa inyo na lagi nating pakakastahan at magkaitlog siya. At makikita ba natin kung lahat ba talaga ng itlog niya may similya dahil po araw-araw natin itong pinapakastahan umaga at saka hapon. Yan po ang ating kakabangan. Sa susunod nating ipapakita ko yan sa inyo kung ano po ang maganda para sa ating inahing manok, kung dumami ba ang kanyang mga sisiw. Okay guys, hanggang dito na lang. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe.